Maraming paraan para makatipid ka sa pagpapatayo mo ng sarili mong bahay. Merong iba't ibang paraan. At ang babanggitin ko lang sa inyo, itong isa na subok ko mismo. Okay. Dahil as a foreman, siyempre alam ko yung mga pasikot-sikot sa construction. Alam natin lahat yan, paano yung mga diskarte dyan. At ang recommend ko sa inyo na paraan para makatipid kayo ay DIY. Okay. DIY, do it yourself. Ikaw mismo yung gagawa o maghanap ka lang ng katulong, isa, dalawa. Pero ang magmamanage, ikaw. Hindi naman kailangang marami kang alam about sa construction. Dahil ako, nagsimula naman ako sa walang alam. Nag-laborer ako, naging skilled ako, naging all around, hanggang sa alam ko na yung pasikot-sikot. Alam ko na lahat ng diskarte pagdating sa construction hanggang sa naging foreman ako. Alam ko na yung mga dayaan dyan pagdating dyan sa construction. So, kung ikaw ay may idea na konti, dagdagan mo pa ng konti pa. Marami kang makukuhang idea. Kailangan mo lang mapagmasid ka kung ano yung mga ginagawa ng isang karpintero o ng isang mason. Kung paano nila dinidiskartehan yon, kung paano yung movement nila, mga body language nila kung gumagawa sila. Pagmasdan mo sila. At dyan din ako natuto sa pagmamasid-masid lang sa mga kasamahan kong mga magagaling na. Ayan. Kaya umangat ako at naging mahusay na pagdating sa construction. Alam ko na yung pasikot-sikot dyan. Mula sa building construction, electrical, roofing, alam na natin lahat pasikot-sikot dyan. Alam natin yung mga dayaan dyan. Kaya naging magaling tayo. So, pag sa pagtatayo, sa pagdi-DIY nyo ng sarili mong bahay, hindi naman ganun kailangan na sobrang galing mo na sa construction para maitayo mo yung sarili mong bahay. May konti ka lang na alam na mga pangunahin sa construction, ay pwede na yon.
At ituturo natin dito sa channel natin na ito. Kaya inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe. Okay? Paki-like na rin at i-share para marami pang matuto about sa pagtatayo ng sariling bahay, pag-DIY. Makatulong naman sa iba. So, ang una nyong gagawin, ang una nyo dapat malaman, kung gusto nyong i-DIY ang pagtatayo nyo ng bahay, gusto nyong i-manage, ang una nyong pag-aralan ay yung panukat o yung metro. Noong unang panahon, nung mga sinauna, ang ginagamit nilang metro, ang ginagamit nilang panukat ay feet. Nung mga sinaunang karpintero yung sinaunang mga mason, feet yung ginagamit nila. Ngayon, ang ginagamit na ngayon ay metro na, meter, centimeter, meter, mm. Yun ang kailangan mo malaman, mm, centimeter, at meter. Okay. Pag-aralan mo yan kasi yan na yung nilalagay sa mga floor plan. Halimbawa, maghanap ka ng isang floor plan dyan sa mga social media, sa Facebook o dito mismo sa YouTube. Kung mayroong mga nag-upload dyan, mga nagtuturo, bibigay ng mga idea sa floor plan ng bahay na kailangan mong gawin, ang nilalagay nila dyan ay meter. Kaya yan ang una mo pag-aralan. Yung ikalawa mong dapat pag-aralan, ang pagli-layout ng area ng pagtatayuan mo ng bahay. So kung ang bahay mo ay may sukat na 6 meter by 7 meter, ayan, kailangan mo yan i-layout. Kailangan mo kunin ang pinaka-kwadrado. Ito, bigyan ko lang kayo ng konting idea kung paano mag-layout. Hindi na kailangan ang dami mong alam, na ang dami mong ginagawang mga pormas dyan o tukod o binabaon sa lupa pagdating sa pagli-layout ng bahay mo. Okay, kung ang haba ng bahay mo ay 7 meter, magputol ka lang ng bakal, mga 10 mm na bakal. Magputol ka ng mga kalahating metro. Oh, kalahating metro, mahaba na isang metro dyan. Ibaon mo sa dulo, doon sa pinaka-corner ng layout mo, Iagwat mo lang siya ng mga isang metro. So kung 7 meter yan, ang itutusok mo na bakal sa dulo-dulo ay dagdagan mo ng tig isang metro, so maging 9. Okay, so nasa gitna mo yung 7 meter. Yan. Pag nabaon mo na yung dalawang yon, ang susunod mong gawin, ile-level mo yun. Ile-level mo yun. Okay, lalagyan mo ng nylon string o tangsi. Doon sa binaon mo na dalawang bakal, lagyan mo ng tangsi. Pagkatapos mo lagyan ng tangsi, ile-level mo yung tangsi. Okay. Yan, pag na-level mo na yon, kung wala kang eskwala, bumili ka ng isang plywood, 1/4 na plywood. Ilagay mo doon dahil ang plywood na yon, siguradong eskwaladong eskwalado. Malili-out mo na yung kwadrado ng bahay mo. So yun yung pangalawa mong dapat malaman, ang pagli-layout. Yan. Ang dapat mong malaman pa, ang gagamitin mong bakal. So pag bahay mo ay isang palapag lang, 10 mm pwede yan dyan. 4 na 10 mm. Okay. Ang lalim ng, kailangan mo rin malaman yung lalim, yung level ng hukay mo, level ng hukay ng mga foundation mo. So ituturo natin yan balang araw dito. Kaya subaybayan nyo ang mga vlog natin para marami kayong matutuhan. So tatlo na ang kailangan mong pag-aralan. Una, pag-aralan mo yung metro. Ikalawa, kung paano mag-layout. Okay. Saka yung pangatlo, kung ano yung tamang mga bakal na gamitin mo, gaano kalalim yung pundasyon ng poste mo, ng mga pundasyon ng hollow block mo. Okay. Yun lang yung pinaka-common na dapat mo munang malaman. Ayan. Ang kasunod na dapat alam mo, ang isunod mo na dapat mong alamin ay yung mga halo para dyan sa pundasyon ng poste mo, pundasyon ng hollow block mo. Okay, dapat mo alamin yan. Ayan, kung paano i-layout yung hollow blocks. Okay, pero yan, kahit hindi ka gaanong skill dyan, kaya mong gawin yan. Okay, kumuha ka lang dalawang tao at utusan mo. Utusan mo. Okay. Siyempre kukunin mo yung may mga skill din. Mga dyan sa palibot ng area nyo, ng lugar nyo, meron dyan mga ilang hindi ganong skill, mga skill, may alam sa construction, pwede mo yan silang gawang utusan. Okay, siyempre medyo maliit yung labor nila dyan. Makakatipid ka dyan.
Ngayon, alamin mo rin yung paano gawin yung biga. Okay. Marami kang makukuha ang idea sa sinasabi ko. Napakaraming nag-upload dito sa YouTube kung paano gawin yan. Kung paano yung mga diskarte dyan. Okay. Kung gaano ang distansya ng mga anilyo. Maraming nagtuturo dyan. Okay. Kung gaano kalaki yung kulong mo, yung poste mo, gaano kalaki mga biga mo. So, hindi kailangan marami kang alam dyan. Okay. Kailangan mo lang magmasid ng magmasid, manood ng manood sa mga may skill at makukuha mo rin yan. Sa sinasabi ko, dati ako walang alam. Natuto lang ako sa panonood ng panonood ko sa mga kasamahan ko ng mga skilled worker. So, natuto tayo. Kahit sa mga dito sa YouTube, maraming na-upload yan. Panoorin mo lang yan, matututo ka dyan. So, yun na, yung mga alam mo, dapat mong malaman. I-recall natin, kailangan mo pag-aralan ng metro, pag-layout ng bahay mo, kung gaano kalalim ang mga pundasyon mo, kailangan mo pag-aralan yan. Bakal na gagamitin sa poste at sa mga biga mo, okay? Sa mga hollow blocks mo, mga bakal sa pag-asintada mo, kailangan mong malaman yan, mga rebar sa pagbablock laying mo. At kailangan mo rin alamin yung mga mix, mga halo ng semento, tamang timplada para dyan sa pundasyon mo, poste mo, kailangan mo alamin yan. Ganon din sa pag-asintada mo. Okay, yan yung mga pangunahing dapat mong alam. So, pagdating sa bubong, pag-layout ng mga bubong, hindi naman ganun kahirap yan. Kailangan lang dyan, may idea ka lang na konti. Alamin mo yung mga gamit para dyan. Siyempre, alamin mo yung mga gamit para dyan. Maraming nagtuturo dito sa YouTube kung anong mga gamit para dyan. Yung mga zipper lens, mga channel bar, mga rafter, okay? Kung paano gagawin yan. So, kailangan mo lang may konting idea.
Ang dapat mo lang, ang dapat mayroon ka lang na katangian na kailangan positive ka lang. Positibo ka at nakapokus ka sa ginagawa mo. Ayan. Para magawa mo ng maayos yung pagdi-DIY mo ng sarili mong bahay. Nakapokus ka lang palagi. At ayan, magagawa mo yan. Kaya ang recommendation ko, pagdating talaga para makatipid ka. Dahil ako mismo nagagawa ng sarili kong bahay at halos 50% na ang nagagawa ko sa paunti-unti kong pagtatayo ng sarili naming bahay. Ayan. Kung medyo nahirapan ka talaga at kung nahirapan ka talaga at ayaw mong maarawan, ayaw mong umitim dahil choosy ka, conservative ka, pwede mo nalang i-manage. Importante lang may idea ka, i-manage, ikaw na lang mag-manage. Manage mo na lang, utos-utos ka na lang. Okay. Pag may idea ka kasi, mas lamang ka. Kasi kung may idea ka, hindi ka maiisahan ng mga karpintero dyan. Maraming magugulang na karpintero dyan, mga mason. Hindi naman lahat. Pero siyempre, nagdidiskarte din naman sila. Okay. Kaya mas lamang pag may idea ka. Kung gusto mo talaga makatipid sa pagtatayo ng bahay, yan ang recommend ko sa iyo. Recommend ko sa inyo, DIY. Kailangan meron lang kayong konting idea sa pagtatayo ng construction. Simula sa mga pagpundasyon hanggang sa matapos yung bahay mo. Yung pinakamahirap na pag-aralan sa isang construction, mahirap, ay yung pagpapalitada. Nakakapagod yan. Yan, pagpapalitada. Kung hindi ka marunong magbato ng halo, hindi ka marunong humawak ng rodila at ng palita at pagbabato ng halo dyan sa pader, pwede mo siya ihagod. Ihagod. Yan. Yan yung starting. Okay. So, alamin mo rin yan kung paano i-layout yan, yung finishing ng pader mo, plastering ng pader mo, kung gaano kakapal.
So, dito ituturo natin yan. Kung panoorin nyo yung ilang mga video ko, yan, may mga uploaded ako dyan sa pagtatayo ko ng sarili ng bahay. Pwede nyo panoorin lahat yon. Kasi ako mismo nagdi-DIY ng sarili namin bahay. Medyo matagal-tagal na rin yung paggawa ko, yung mga isang taon na yata. Pero malaki na yung nagagawa ko. Malaki na. So, ganyan lang.